Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Kyla Mendoza at ako ay magbabahagi ng isang kwento patungkol sa kahirapan. Ito ay pinamagatang Iska sa panulat ni Mary Rose Colindres at isinapelikula ni Theodore Boborol. Si Mary Rose Colindres ay isang batikang manunulat na kabilang sa malikhaing isip sa likod ng ilang palabas sa A B S C B N gaya ng Angelito, Ang Batang Ama, mga Korean novela at ilang episodes ng M M K at Ipaglaban Mo. Si Theodore Boborol naman ang direktor ng pelikula na batikan na sa kaniyang trabaho. Nakagawa na rin ito ng ilan pang teleserye at una siyang nagdirekta ng comedy drama film na Just the Way You Are. Ngayon ay isa na rin siyang residenteng direktor ng A B S C B N at Star Cinema. Ngayon na nakilala na natin ang malikhaing isip sa likod ng pelikulang Iska, ay kilalanin naman natin ang mga tauhan nito. Una na dito si Ruby Ruiz na gumanap bilang Iska, ang bida sa pelikula. Siya ay isang mapagmahal na ina at lola na sa gitna ng kahirapan ay patuloy na lumalaban para sa kanyang pamilya. Si Soliman Cruz naman ang gumanap bilang Joven, o mas madalas tawagin ni Iska bilang Asungot dahil para sa kanya ito'y pabigat lamang sa buhay. Lagi itong naglalasing, nambababae at ayaw pa nitong mag-alaga ng kanyang apo. Si Elora Españo naman ang gumanap bilang anak ni Iska na si Judy. Hindi ito gaanong ipinakita sa pelikula, bagamat lagi siyang nababanggit dahil siya ay naglayas at iniwan ang anak niyang si Dongdong sa poder ni Iska. Si Prel Gura naman ang gumanap bilang Dongdong. Siya ang anak ni Judy na inabandona nito dahil siya ay may autism. Panghuli ay si G. Castrens na gumanap bilang Bining, na isa sa pinakamalapit na kaibigan ni Iska. Dito niya madalas ibilin si Dongdong tuwing walang mag-aalaga rito. Dahil dyan, simulan na natin ang kwento ng buhay ni Iska. Ang kwento ng kanyang buhay ay nagsimula nang lumayas ang kanyang anak na si Judy at inabandona ang apong si Dongdong. Iniwan si Dongdong ng kanyang ina dahil mayroon itong autism. Tanging si Iska lamang ang may malasakit sa kanyang apo dahil ang asawa niyang si Joven o Asungot ay walang pake sa batang ito dahil para sa kanya, isa lamang itong pabigat. Mabait na bata si Dongdong, subalit madalas siyang di maintindihan ng ibang tao dahil sa kanyang autism. Mabilis itong mairita, sumigaw, magtantrums, at mahilig magtanggal ng damit dahil na rin siguro sa init ng panahon. Kahit ganoon si Dongdong ay madali lamang siyang patahimikin. Ibigay lamang ang asul na bola nito o kaya'y humuni ng dandansoy at ito'y tatahimik na. Itinuro to ni Iska sa kanyang kapitbahay na si Bining na madalas niyang pagbilinan kay Dongdong tuwing siya'y pumapasok. Isang kahig, isang tuka ang buhay nila Iska. Siya'y taga-photocopy sa U P Diliman at paminsan ay sumasideline bilang tagalinis ng bahay at tagalaba. Madalas may stress si Iska sa hirap ng buhay dahil ayaw siya tulungan ng asawa at ng bababae pa. Isang araw ay hinimatay na lamang si Iska at napag-alamang siya'y may sakit na high blood.
Dahil kapos sa pera, ayaw ni Iska bumili ng gamot pang maintenance. Ngunit dahil sa sakit, napilitan si Iska na hanapan ng bahay ampunan para sa may special needs si Dongdong. Matapos i-apply, ay pumayag ang ampunang kupkupin ng bata kung maayos ang kanyang papeles. Ngunit sa kasamaang palad, bago mailipat sa espesyalisadong ampunan si Dongdong, ay kinuha ito ng isang media reporter na si Martina dahil nagkaroon ng balitang ikinakadena at kinukulong ni Iska si Dongdong sa kanilang bahay. Dinala ang bata sa D S W D nang walang permiso ni Iska. Kapos man sa pera si Iska, ay ginawa niya ang lahat para mabawi ang apo. Ngunit dahil sa akusasyon at kakulangan sa papeles, ay hindi na nakuha ni Iska si Dongdong. Ni hindi na pinayagan si Iskang makita sa huling pagkakataon ang apo. Nanatili si Dongdong sa bahay ampunan na walang nakakaintindi sa taong may autism. Tila nawalan ng gana sa buhay si Iska dahil dito. Sinundan pa ito ng pagkawala ng kanyang trabaho nang malugi ang pa-photocopy sa U P dahil uso na ang mga telepono. Pinalayas na rin si Iska ng kanyang asawa dahil naging pabaya ito kay Dongdong kaya nakuha ng D S W D ang bata. Napilitan mangalakal si Iska para mabuhay at isang araw ay nakita niya ang ina ni Dongdong. Alam pala nito ang sinapit ni Dongdong, ngunit pinili niyang magpikit mata dahil mas mabuti raw sa batang tumira sa ampunan. Buntis din ito sa ikalawa niyang anak. Labis ang pighati ni Iska sa dinanas ng kanyang apo. Isang araw ay naibunyag ng malapit na kaibigan ni Iska na hindi pala si Dongdong ang ikinikwentong batang ikinadena, kundi ang anak ng kapitbahay nila, si Sheila, na laging nagbubugbugan sa kanilang bahay. Noong araw na nagpunta ang reporter sa lugar nila, nakasalubong nito ang akusadong si Sheila, kaya itinuro nito ang bahay ni Iska at ibinantang na si Dongdong ang batang ikinadena. Biktima lamang pala ng maling balita si Iska, ngunit huli na ang lahat nang malaman niya ito. Isang taon matapos ang insidente, nakatanggap ng tawag si Iska mula sa D S W D na ibabalik si Dongdong dahil nakakapanakit na ito ng ibang bata. Labis ang saya ni Iska, ngunit hindi niya inasahang lubos na nagbago na ang apo. Tuluyan nang naging mapanakit si Dongdong dahil sa dinanas nito sa ampunan. Parati itong sinasakdal dahil hindi naintindihan sa ampunan ang kondisyon ng bata. Kahit ganun, ay inuwi pa rin ni Iska si Dongdong dahil mahal niya ang kanyang apo. Nagdaan ang mga araw, hindi nagbago ang kondisyon ni Dongdong. Hindi na siya ang mabait na Dongdong na inalagaan ni Iska dati. Dahil dito'y nahirapan ng lubos si Iska.
Sa huli, tila nagkatotoo ang maling balita noon dahil ang tanging nagawa na lamang ni Iska ay ikadena ang abo at ikulong sa kanilang bahay. Matagal ng pag-iwan ni Iska sa abo ay binawian na ito ng buhay sa loob ng kanilang tahanan. At doon na nga nagtapos ang kwento ng buhay ni Iska. Ngayon naman ay dumako na tayo sa mga teoryang pampanitikan na ginamit sa pelikula. Dito na rin nakapaloob ang mga panlipunang issue na aking nakita sa pelikula. Una na dyan ay ang teoryang realismo na sumasalamin sa mga tunay na pangyayari sa buhay. Sa unang parte ng pelikula, makikita natin na binaon ni Iska ang kanin na sinabawan lamang niya ng toyo. Ito ay refleksyon ng tunay na pangyayari sa tuwing kinakapos ng pera ang mga kababayan nating naghihirap. Kung minsan, kung ano na lang yung meron sa bahay nila, maging toyo man yan at kape, kanin at asin, o di kaya toyo mantika, ayun na lang din ang binabaon at kinakain nila para sa araw na iyon. Isang kahig isang tuka rin ang buhay nila Iska. Ipinakitang kung mahina ang trabaho nila ay mababa lang din ang kanilang kita. Isa na naman ito sa mapait na realidad na sinasalamin ng pelikula. May mga taong hindi sigurado kung magkano ang kikitain sa loob ng isang araw. Kahit na nasa batas na natin ang minimum wage na dapat tinatamasa ng bawat manggagawa, hindi pa rin ito ang realidad para sa lahat. Dahil din sa hirap ng buhay, pinili na lang ni Iska na huwag nang bumili ng gamot pang maintenance upang siya'y makatipid. Kahit na si Iska ay naghihirap, nananatili siyang mapagmahal na lola, kung kaya't ginagamit na lamang niya ang mga kinita niya para sa isang araw sa pagbabayad ng mga kakailanganin sa kanilang bahay. Refleksyon na naman ito ng tunay na buhay kung saan isinasaalang-alang ng ibang tao ang kalusugan dahil sa kakulangan sa pera. Sumunod na teorya ay ang teoryang naturalismo na hindi nalalayo sa unang teoryang realismo. Dito naman inilantad ang mga di kanais-nais na realidad ng buhay at maging ang mga kabuluhang nagaganap sa loob ng ating bansa. Naipakita ang naturalismo sa pananalita dahil hindi sinala sa pelikula ang mga salitang balbal, kolokyal at ang maging ang mga pagmumura. Sa usapin naman ng kaugalian ay pinakita rin sa pelikula ang isang mag-anak na palaging nagbabangayan na kapitbahay nila Iska. Umiiyak madalas ang mga bata dito at base sa tunog, tila nagbabatuhan pa ng gamit sa loob ng kanilang bahay. Hindi sinala sa pelikulang ito ang ganoong sistema sa ilang lugar sa Pilipinas. Isa pang kabulukang ipinakita sa pelikula ay ang pambababae ng asawa ni Iska. Bagamat alam ni Joven na hirap na hirap ang asawa sa mga gastusin sa bahay, mas pinili pa rin itong bilhan ng bagong cellphone ang nobya nitong ubod naman ng bata kumpara sa kanya. Totoong-totoo rin na ang paggamit ng lugar at pananamit na ipinakita sa pelikula. Ito ay ginanap malapit sa U P Diliman, bagamat hindi tinukoy kung saan ang eksaktong lugar. Ang mga bahay pa rin at pananamit ng mga aktor ay tunay na sumasalamin sa hirap ng buhay na dinaranas ng mga tao sa loob ng komunidad ni Iska. Ang ikatlong teorya naman ay teoryang sosyolohikal. Para sa akin, hindi hayag ang paggamit ng teoryang ito, ngunit dahil sa pagkakasulat at pagkadirekta sa pelikula ay napasadahan na rin ang tunguhin nito na maipakita gamit ang mga tauhan sa pelikula ang pagsugpo ng ilang suliranin.
Una na dyan ay ang isyu ng kahirapan na binigyang diin sa pelikula. Makikita sa isang scene na may mga mag-aaral sa U P Diliman na nagrarally upang mabigyan ng boses ang mga kababayan nating naghihirap. Bagamat hindi ito naresolba sa dulo ng pelikula, makikita rito ang kahalagahan ng pakikibaka para sa karapatan ng mga mamamayang Pilipino at importansya ng gobyernong may pake sa mga taong kabilang sa bansang ito. Ipinakita rin dito ang isyu pagdating sa kakulangan ng kaalaman ng mga tao patungkol sa autism. Tingin agad ng mga tao ay pahirap lamang sa buhay ang mga batang kagaya ni Dongdong. Ngunit sa pelikula, sa pamamagitan ni Iska, naipakita na si Dongdong ay isa ring taong may pakiramdam at may kakayahang magmahal ng mga taong nasa paligid niya. At dito na rin pumasok ang ikaapat na teorya na teoryang psikolohikal, kung saan inilahad ang mga bagay na maaring nag-udyok sa pagbabago ng ilan sa ating mga karakter sa pelikula. Ang bagay na nag-udyok sa pagbabago ni Dongdong ay ang pagdadala rito sa bahay ampunan dahil nga hindi espesyalisado ang ampunan na ito para sa mga batang kagaya ni Dongdong. Makalipas ang isang taon sa ampunan ay malaki ang pinagbago ni Dongdong. Panoorin natin itong nangyari.
Bawal dito, di ba? Ay, La, andito na po si John Christian.
Dong? Dong? Dong, Dong? Dong! Dong, Dong! Dong, Lola to Dong! Lola to Dong! Dong, Lola to Dong! Dong! Dong, Dong! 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 Dong!
Dahil sa pagkakahiwalay ni Iska at Dongdong, hindi na naalagaan ng mabuti ang bata sa loob ng bahay ampunan. Naging dahilan ito ng malaking pagbabago ni Dongdong. At dahil din doon, naging mapanakit siya at hindi na siya kinaya pang alagaan ni Iska. Kaya humuntong sa mabigat na desisyon si Iska. Panoorin natin ang naging wakas ng pelikula.
Okay na yan. Ah, yung tenga, lalo na yung tenga. Uy, ang tagal ng order. Ay, Iska? Tama na. May kinakalantari. Okay mo! Ano ba? Sorry. Sorry. Dong Dong! Dong Dong! Sorry.
Tila domino effect nga ang nangyari dahil sa pagbabago ni Dongdong. Nagbago rin ang pakikitungo ni Iska sa apo niya. Wala na siyang iba pang nagawa kundi iwan si Dongdong sa kanilang bahay ng nakakadena. Hindi nga naging malinaw kung pumanaw ba si Dongdong sa dulo ng pelikula dahil sa scene na aking ipinakita ay doon na rin nagtapos ang kwento. Makikita na uh, may malaking pagbabago kay Iska na dating mapagmahal sa apo, ngunit dahil sa hirap ng pag-aalaga kay Dongdong ay wala na siyang nagawa kundi abandonahin ito at ikadena na lamang sa kanilang bahay.
Sa loob na ng mga teorya ang aking nabanggit, nakapaloob din dito at nabigyang diin ang mga panlipunang isyu ukol sa kahirapan, karapatang pantao at diskriminasyon. Prominente ang isyu ng kahirapan mula sa tagpuan, pananamit at pananalita, maging sa pamamaraan ng pamumuhay ng mga tao dito sa pelikula. May isyu rin ng karapatang pantao dahil hindi hinayaan si Iska na makuha ang kanyang apo nang ito'y kunin ng D S W D. At meron ding isyu ng diskriminasyon lalo na sa mga taong uh, may autism kagaya ni Dongdong. At bilang pagtatapos, narito ang aking naging refleksyon patungkol sa pelikula. Nakakaalarma ang kalagayan ng ating mga kababayang naghihirap. Sabi ng iba, sipag at tiyaga raw ang puhunan upang tayo ay umasenso sa buhay. Ngunit kung titignan sa pelikula, dala-dalawa pa ang trabaho ni Iska. Maghapon halos siyang pagod sa kakatrabaho, ngunit hindi pa rin sila makaahon sa kahirapan. Ang kinabukasan para sa mga taong katulad nila ay hindi natin maipinta. Maaring ngayon ay nakakakain sila, ngunit bukas ay maaaring tagutom. Nakakagalit at nakakalungkot ang hirap ng iahon ng mga kababayan natin kagaya ni Iska sa sitwasyon nila dahil na rin sa iba't ibang kabulukan na nagaganap dito sa Pilipinas. Sa akin ng palagay, ang talagang makakatulong sa dumaraming naghihirap ay ang gobyerno. Napakamahal ng ating tax, hindi lang sa trabaho kundi pati na rin sa mga bilihin, lalo na nang magsimula ang trade law. Kung susumahin, kung nasa tamang kamay napupunta ang mga budget na ito, malaki ang posibilidad na umunlad ang mga taong naghihirap ngayon. Kaya alam ko na sa susunod na eleksyon, iboboto ko ang taong alam kong may puso para sa masa. Hindi lang sa level ng presidente, kundi pati na rin sa linya ng mga senador. Humanga rin ako na naipasok ni Theodore Boborol sa pelikula ang issue ng autism. Bagamat sinabi ng direktor na hindi autism ang focus ng pelikula at nagkataon lamang na may karakter sa pelikulang may autism, mahalaga pa rin para sa akin na nabigyang pansin ang issue na ito dahil iilan lang naman sa mga pelikula ang tumatalakay sa ganitong issue. Ito ay magandang simula upang maitaas natin ang kamalayan ng mga tao patungkol sa issue at diskriminasyon na kinakaharap ng mga taong may autism. Ayon sa direktor, hango ang pelikula sa totoong buhay ng kanyang helper noon nung nag-aaral pa lang siya sa U P Diliman. Sabi ng ibang manonood, ang pelikula daw ay masyadong nakapokus sa poverty porn. Ngunit sa aking palagay, ito ay isang lente na nakakatulong upang maintindihan natin ang kalagayan ng iba nating kababayan. Kung wala ang mga ganitong pelikula, paano na lamang tayo maimumulat sa mga tunay na pangyayari sa likod ng mga taong maaring nakasalubong na pala natin sa lansangan? Ayun lamang ang aking maibabahagi patungkol sa pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.